Alas 4 kasi sumikat na. What's up mga kadongwaray and kumusta po kayong lahat? So ngayon mga kadongwaray, dahil araw po ng Sabado, araw po ng day off natin mga kadongwaray, magja-jogging muna tayo. So ngayon mga kadongwaray, kung naririnig nyo talagang ang ingay ng uwak, halos uwak lang ang naririnig dito. Wala kayong masyadong narinig ng mga tao na nakikipagkwentuhan dito sa gidli-gidli. Alam nyo ba mga kadongwaray, talagang sobrang tahimik talaga dito sa tinirhan kong lugar na Tochigi. Although na mayroon naman talagang napaka maingay o napaka-nigiyaka na lugar like yung Tokyo or mga sikat na lugar na napakadaming dadayuhan na mga lugar. Pero dito talaga sa lugar na tinirhan ko, talagang sobrang tahimik po talaga mga kadongwaray. Ito lamang po is based lamang po ito mga kadongwaray sa na-experience ko sa tagal-tagal ko po dito sa Tochigi na nakatira. Talagang maramdaman mo talaga yung sobrang tahimik talaga yung lugar na ito. Kaya nga talagang ang maririnig mo lang talaga is yung mga huni ng mga ibon, like yung kanina yung uwak. Yun na lang talaga ang maririnig mo dito kasi wala ka talagang masyadong makikita na mayroong makikipagkwentuhan sa mga gilid-gilid. Although yun naman talaga ang nature talaga nila dito na walang masyadong makikipagkwentuhan, hindi gaya sa atin talagang kahit umagang-umaga, eh, mayroon na talagang mga chismisan. Sa inyo po ba mga kadongwaray? Comment below mga kadongwaray kung gaano rin po ba katahimik sa lugar na tinitirhan nyo ngayon. Comment below mga kadongwaray. Maraming maraming salamat po.